Nasawi ang isang ginang habang sugatan ang asawa nito, tatlong menor de edad na anak at dalawang iba pa sa karambola ng tatlong sasakyan sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Tempra Gilig sa bayan ng San Fabian dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Police Lieutenant Colonel Michael Datuin, ang Chief of Police ng San Fabian PNP, lumalabas sa imbestigasyon na minamaneho ni Robino Natavio Oca, 42 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng Barangay Lekep, Butaw, sa parehong bayan ang isang kulong-kulong lulan ang apat na pasahero nang sumalpok sa isang motorsiklo na minamaneho ni Andre Castro de los Santos, 24 anyos, binata at residente ng Barangay Damortis sa Santo Tomas sa La Union, at sa Elf Van na minamaneho naman ni Erwin Balolong Gonzales, 47 anyos at residente ng Dasmariñas Village sa Bunuan Gueset dito sa siyudad ng Dagupan, kung saan ang mga ito ay patungo namang timog na direksyon. Lumalabas sa imbestigasyon na binabagtas ng dalawang unang sasakyan ang nasabing kalsada patungo sa timog na direksyon, kung saan ang kulong-kulong ay nasa unahan ng motorsiklo habang ang elf van naman ay nasa kabilang lane patungo sa hilagang direksyon. Nabangga umano ng motorsiklo ang likurang bahagi ng kulong-kulong na naging sanhi ng pagkawala ng kontrol ng sasakyan at nakapasok sa center lane na tumama sa elf van sa kaliwang bahagi ng harapan nito. Nasawi ang asawa ng driver ng kulong-kulong habang nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang lahat ng driver at pasahero ng mga nasabing sasakyan na agad namang dinala sa pagamutan. Samantala, nagkaroon naman ng pinsala ang lahat ng sasakyan at hindi pa rin malaman ang kabuuang danyos.
Ongoing po yung kina-conduct namin na investigation at kung mapatunayan po natin na itong driver po nitong Yamaha Aerox, eh siya po yung malaman po natin or base po sa pag-imbestiga natin is mapatunayan po natin na siya po yung may kasalanan dito.
Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcilla nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!